So, ayan, ang layo na nilalakad natin bago tayo makasakay. Ganyan kagabok. Kita nyo ang gabok? Ang gabok sa amin. Kaya ayan po. Habang tayo ng try ng jeep, syempre. Punta tayong bayan, hanapan natin ang costume yung anak natin. Sasayaw kasi. So, yung pong parte doon yun sa amin. Ganyang kalabo, ganyang kagabok. So, ayan, lumipat tayo kasi flat si kuya. Kawawa naman. Pinalipat niya tayo ng ibang sasakyan. Hindi na namin na-vlog yung paghahanap namin. So, paghahanap namin, nakakuha na kami ng pang-ibaba, pang-itaas. At dahil nagutom kami, kain muna kami ng lugaw, puto, tsaka siomay. Tsaka ito, meron ako nasa harapan kong ganito. <laughs> So, mamaya titingnan natin yung mga napamili natin. <laughs> Naks na. Ay, naku, wala kang saklop. So, ito po ang mga nabili natin sa ukay. Yan. Yan.
Magkano lahat to?
Ha?
Magkano lahat to?
Diyos ko po, umabot din ng five hundred yan.
five hundred?
Almost. Oh, yung jacket. Yung jacket. Oh, di ba? So, yung jacket na, buti nakita natin na meron talagang mga ganito. Ayan. Sabi ko, yan, pwede yan. Yan, yan, yan. Tapos ito naman, yan. Buti may ganito, pang ano talaga.
Bakit pwede ito magamit sa iba pang mga events?
Ayan, oh, nakaganyan talaga yan eh. Yan. Tapos siya, ito, sa ukay din. Tapos yung medyas, binili na lang natin yan kasi mahab-, pang mahaba talaga. Siyempre, yung sapatos niya, pang ano yan. Oh, yan. So, ito ay nabili din natin sa ukay itong scarf na to kasi mahirap maghanap ng scarf. So, ayan. So, ayan. Yan ang style niya. So, yan yung hinanap natin sa, sa ano? Hinanap natin sa pangalan nito. Sa ukayan. Grabe, pagod na pagod ako dyan sa paghahanap. Nagutom ako. Yan na, umikot doon ka. Umikot ka. O, paano ba ang sayo niyan? Para makita ko naman. Che, anong tugtog?
Ang waltz siya po eh.
Ah.
Ah.
Hanggang dito.
Eh, sige nga, isa pa, isa pa, isa pa naman. <laughs>
This is.
Si Chokoy, tawagin mo si Chokoy. Yeah, Chokoy, halika dito. Dali, dali. Si, <laughs> si Chokoy ang kasayawin mo, kunyari.
Ano si Sir?
Ah, ah, si, si Seven, si Seven. Ah, <laughs> so, tara, doon ka muna sa malayo. Takin titingnan ng tayo mo. Oh. D I Y. Ukay-ukay. <laughs> Ukay-ukay na costume. Ikot nga. Eh, ganon mo yung kamay mo nga. I- Hindi, yung kamay. Huwag mo hawakan yung dulo. Yan. Oh, nuts nang. Oh, diba? Oh, tenenenenenenen. Dali! Bilis! Eh, titignan ko yun. Nenenen, tenenenenen, tenen. <laughs> So, ayan nga po. Nagawa na natin yung costume. So, ayan. Oh, ayos na yung costume niya. <laughs> Tenenenene. <laughs> Yan na, ganyan na gagawin mo. Yung, yung belt ay lawlaw, ha? Yan, ganyan lang, nakaganyan. Oh. Ganyan kasi yung mga sinaunang magbo-ballroom noon. Eh, wala akong makuha ng iba eh. Total, group lang naman yan. Oh. Ayan. So, ayan talaga. So, ayan po. Natapos na rin natin yung ano, yung ating project. Kasi maghanap ng ang maghanap ng costume para sa anak natin. Ah, kasi group dance po yan, so hindi naman siya contest. Kaya sa ukay-ukay ko na lang siya binili. At, ah, pero umabot pa rin ng ano, mahal. one sixty-five, one, almost five hundred din. Almost five hundred din ang nagastos natin dyan. Kaya, ayan. Kaya sa susunod na lang po uli. Ayan, saya mo na si Chokoy. Tenenenen, ten, ten, tenenen. Ay, magkakabalahibo yan. Nenenenenenenenen. Tenenenen. Nenenenen. Tenenenenenenenen. Ano kaya't ilagay natin ng belt sa labas?
Bakit po?
Subukan natin.